Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat mga kababayan at narito po tayo muli sa AgriPreneur Live. Uh, Lunes na naman po, so iba-ibang mga topics ulit ang ating i-discuss hanggang Biyernes at uh, pagdating ng Sabado, syempre yung T V version naman po ng AgriPreneur sa G M A pa rin ang ating pong uh, papanoorin. So last week ho, ang uh, naging panauhin natin sa parte ng academe ay uh, ang presidente po ng uh, Pampanga State Agricultural University sa Magalang, Pampanga na si Doctor Honorio Soriano. So diniscuss niya iba't ibang mga pwedeng uh, pagkakitaan na industry-driven. Kumbaga talaga may malakihang demand para mas maging maganda at kapakipakinabang sa ating mga magsasaka. So number one ho sa kanilang uh, pinoproduce ay tamarind. At uh, ngayong gabi ay meron din po tayong uh, panauhin mula sa parte ulit ng academe at uh, i-discuss naman po natin dito yung uh, uh, pagiging practical ng kanilang mga programa kasi ho, itong ating pong uh, topic ngayong gabi ay uh, na-feature na po natin sa AgriPreneur at uh, nakakatuwa na yung mga programa nila doon sa kanilang eskwelahan eh, ang laking bagay at ang laking tulong kasi bukod sa mga, kung di ako nagkakamali, mga scholar po yung mga naroroon, ay uh, very practical at talagang paglabas nila nung farm, eh maaari na nilang gawing kabuhayan at madali nilang pagkakitaan yung training na kanilang nakuha dito. So, ang akin pong tinutukoy ay itong uh, Salikneta um, Agrivet Sciences Institute. At uh, ang panauhin po natin ngayong gabi ay si Miss uh, Apple Suplido. Siya po ang uh, Executive Director ng Salikneta. So, pa, papasukin na natin siya. Ma'am Apple, magandang gabi po sa inyo.
Good evening po, Sir Jiggy. Isa, masalamat at uh, naimbitahan mo ulit ako sa iyong programa.
Apo, uh, Apo, maraming maraming salamat din po sa pagkakataon. Ano? Um, so, tanungin lang namin, ano ma'am, uh, bigyan nyo nga po kami ng background, bakit po Salikneta ang pangalan ng inyo pong institution and uh, ano-ano po yung mga programs and projects na ginagawa po sa Salikneta?
Mm. Bali, yung Salikneta po ay nagmula sa dalawang salita na saliksik sa Araneta. Uh, kami po ay uh, nasa ilalim ng uh, De La Salle Araneta University po, na ang main campus po namin ay nasa Malabon. Uh, dito po sa Salikneta, uh, ito po ang nag-house ng B S Agriculture Program ng university po namin. At uh, yun, uh, karamihan ng aming estudyante ang nga po na naka-enroll sa amin ay scholars po. So yung B S Agriculture Program po ay nandito.
Opo, at, ah, yung mga estudyante ano, kasi nung nagpunta ho ako diyan para mag-shoot, um, bago pa mag-pandemic, um, talagang stay in po sila, eh.
<laughs>
At saka kuwento niyo nga po Ma'am Apple, papaano ba sila napipili isa-isa para maging scholar po ng Salikneta?
Bali yung, ah, dumadaan din po sila sa application, tapos yung karamihan po, ah, yung na-, nalalaman po nila ang aming programa dahil din po sa mga, ah, dati, mga kaibigan o kamag-anak din po nila na dating, ah, nakapag-aral na dito sa amin. Um, yung iba po nire-recruit ng mga brothers, ah, ng De La Salle, ah, para maging, ah, lalo na po yung mga estudyante na ang pamilya po ay involved sa, um, agriculture.
Opo.
Ah, yon. So, ah, dahil sa programa na, ah, dahil sa programa po, ayun, nadadala po sila dito.
Opo, kung hindi ako nagkakamali mga galing karamihan galing Visayas, Mindanao din po yung mga scholars ano?
Opo. Ha, opo. Ha, halos sa uh, dati po hanggang eighty percent po ng aming estudyante ay mula Visayas at Mindanao. Ngayon medyo kumakalat na, ah, nahati na po sila sa, ah, marami na din pong taga Luzon, ah, na nagiging bahagi na po ng aming programa.
Mhm. Opo, kasi nga ho kung titingnan niyo yung mga yung projects ay yung mga programa ng, ah, Salikneta, eh, ang dali hong i-apply sa field, eh. Ah, hindi masyado palagay ko hindi masyado yung palagay ko lang po, ah, hindi masyado maraming lecture, pero diretso na agad, karamihan diretso na kasi iba't ibang senaryo ho yung nakita namin.
<laughs>
May nag-aalaga ng mga layer chicken, meron pong, ah, gumagawa ng vermicompost, meron hong dun sa mga gulay at marami pang iba.
Opo.
So, um, may may processing pa nga rin po. So, alam niyo yun, parang ako nafi-feel ko na talagang mabilis siyang ma ma-turn around para mapagkakitaan po ng mga bata.
Yes po. Bali, ah, parte po ng aming programa, aside po dun sa kanilang regular classes, na yung kung ano pa, nasa normal po tayong conditions, ano po. Ah, aside po sa kanilang regular classes, meron din po tayong tinatawag na in-farm training kung saan yung mga estudyante po ay nagiging, ah, bahagi po ng, um, farm operations po ng, um, Salikneta Farm. So, um, naha-, nahahati po sila sa iba't ibang, um, activities tulad ng na-involve po sila sa vegetable production, sa, um, fruit production, ah, sa animal production, sabi niyo nga po, sa layer, sa chicken layers namin, sa, um, swine production, and even po sa aming, um, cattle or sa aming cattle production, kung saan sabi niyo yung waste po or yung manure ng cattle, yun po yung aming ginagamit din for our vermicompost.
Ma'am, papaano hmm.
Tapos ang iba po, ang iba pong mga bata, dahil uh, syempre po uh, nasa vegetable production po kami para po um, yung mga gulay na madali pong masira, um, para po hindi po talaga masasayang ay dinadala namin sa aming food processing kung saan na-extend po yung shelf life dahil sa food processing, uh, uh, yun, dahil nga po sa food processing namin.
Hmm. Opo. Ma'am, papaano ho ngayon na may pandemic, um, papaano? May meron hong scholar sa sa farm o puro online din po ang nangyari?
Opo, ah, syempre yung mga yung mga students po namin, hindi na po talaga sila nakaalis kasi bawal bawal pong magbiyahe ang mga bata below twenty-one years old.
Hmm.
So simula po nung Marso, <laughs> simula po ng March ten, nandito na po kami lahat sa sa farm. So pero po ah, wala po kami face-to-face class. Um, online din po yung classes namin ah, dito kahit nandito lang po sila sa ano sa sa farm po.
Opo, nung nakapunta ako, eh, ang higpit nung security kumbaga bago ka makapasok yung biosecurity niyo mahigpit.
<laughs>
So, siguro ngayon mas mahigpit ano kasi meron palang nandiyan lang kayo sa loob.
Yes, sir. Opo. <laughs> Opo, bawal po, lalo na po yung mga bata, bawal po talaga silang lumabas. Ah, so yung staff po dito sa farm, ah, tumutulong po sa mga bata, lalo na sa pagbili po ng mga ah, personal ano po nila, ah, lalo yung kahit yung mga pang-snacks nila and their personal ah, na pangangailangan, ah, inaasistahan po namin sila. So yung sa adjustment nga sir ng biosecurity, medyo hindi na po kami nanibago nung um, nagkaroon po ng pandemic kasi prior pa po ng ano, prior pa po ng pandemic, nag nag uh, meron na po talagang biosecurity na sinusunod po yung um, institution.
Mm. Hmm. Opo. Um, sa parte ho ng Salikneta 'no, ano naman po yung nagiging role nung, ah, kumbaga main university nung De La Salle para ho magkatulungan kayong dalawa? Um, me meron ho bang ganong ganong role o ganong partnership po?
Yeah, yes, sir. So, um, as we continue to produce our products here po sa farm, uh, meron din po kaming, um, uh, we continue din to um, bring out our products po. So, nagiging hub yung aming campus to bring out our products there para po uh, ma-distribute naman po sa market sa labas po ng, uh, ng farm.
Opo, um, dun sa mga pamilya na natulungan ng Salikneta, ma'am, gaano karami na ho at, ah, yung mga naging scholar niyo tsaka kumusta ho yung mga nauna? Kumusta ho yung naging performance nila sa labas at management na rin ng mga farm na, um, pinapatakbo po nila?
Mm.
So, karamihan, uh, yung mga estudyante po na, naku, hindi ko na po, <laughs> pasensya na hindi ko na po alam <laughs> ang bilang nila.
Ah.
Pero siguro sir, mahigit two hundred na po yung estudyante na nakagraduate mula sa amin.
Ah, okey lang po.
At um, nakakatawa, nakakatuwa naman po na karamihan, uh, most of them po sir are uh, working in the agriculture, um, bis, uh, in the agriculture world, mapa sa research, mapa sa agricultural related na um, institutions, uh, sa production, uh, lalo na meron din po sa go- local government, uh, sa municipal agriculture offices, and even po sa Department of um, Agriculture. So, dun po um, karamihan na pupunta yung aming mga estudyante. Yung iba po nagtuturo na din po sa agricultural school sa kanilang mga lugar.
At saka ang maganda ho nito, eh, kumbaga hindi sila mahirap kausapin at saka hindi sila mahirap pakisamahan considering na, ah, bilang scholar, I'm sure na nakita rin ho nila talaga yung hirap ng mga magsasaka, yung mga parents nila na magsasaka and I'm sure willing din talaga silang i-share yung mga technology naman, yung mga natutunan nila diyan sa Salikneta, ano po?
Yes, sir. So karamihan nga sa kanila po ay uh, yun yung kanilang, maganda naman po yung kanilang adhikain na pag ano, na yung karamihan sa kanila gustong bumalik sa kanilang mga lugar para matulungan po yung um, kanilang community.
Opo. Yung halimbawa po, um, halimbawa galing ho ako sa mahirap na pamilya, gusto ko hong mag-apply, ah, bilang scholar ng Salikneta, meron ho bang numbers na pwedeng tawagan o at saka may limit ho ba kada taon?
Opo.
Kasi opo, sige.
O, opo, <laughs> may limit po.
Hmm.
Sa ngayon, sir, uh, ang aming tinatanggap po ay more or less a uh, maximum of thirty to thirty-five students po in a year.
Hmm. Hmm.
Uh, medyo naglaylo nga po kami sa scholarship ngayon, pero um, for next year, hopefully, pagka normal, we, we, we go back to normal, I will take in more um, scholars, scholars po, if ever. So, kung application naman po, um, they can go po sa aming website, sa De La Salle Araneta uh, dot edu dot p h po. Um, doon po makikita yung proseso po kung paano um, mag-apply.
Mhm. Opo. Kanina nabanggit niyo yung mga programa 'no, yung sa swine, sa poultry at, ah, sa iba pa. Pero meron din ho kayong processing, eh, um, nakapasok kami dun sa mga processing areas niyo.
Opo.
Ah, ano-ano ho ba yung mga produkto na pina-process niyo na sa Salikneta?
So yung mga pinoproseso po namin, una dahil meron po kaming um, dairy cows, uh, pinoproseso po namin yung mga gatas mula sa dairy cows doon po sa food processing.
Hmm.
So meron po kaming yung um, regular milks, tapos meron din po yung um, flavored milk. So yung sikat sa, ang, ang favorite po lalo na ng mga bata yung chocolate, chocolate flavored po na milk.
Hmm. Mhm.
Tapos other processed uh, products po ay yung Uh, pickled, pickled papaya namin, pickled ampalaya, pickled um, pipino, uh, and other, may honey, may vinegar din po. And then we, syempre for, um, we also prepare for Christmas. So meron din po kaming mga wines, um, tulad ng Bignay, Bignay wine, Chico wine. Uh, yun po yung ilan sa mga wines na pinoproduce po namin.
Mhm. Opo at, ah, itong itong pandemic ano ho bang naging epekto sa inyo? Kasi nabanggit niyo dati nung nagpunta kami diyan, parang yung sa sixty hectares na farm, ah, hin- hindi pa talaga masyado nama-maximize lahat. So, parang nahinto ho ba kayo dun sa area niyo muna pansamantala?
Hindi naman po. Uh, actually, maganda po. Uh, may, may, may negative effect. Nahirapan po kami sa umpisa maglabas ng aming mga produkto gawa po ng limitasyon sa pagbabiyahe. Pero um, sa pagdating naman po sa ano sa area, hindi naman po kami naglimita. So na, natuloy naman po yung aming mga uh, plano for production kasi uh, nakita din namin yung opportunity na um, dahil uh, nahihirapan po yung mga tagalabas na dalhin yung products nila sa Manila.
Hmm.
Uh, ito po yung naging opportun- opportunity po, po sa amin para uh, mailabas, uh, maibenta po namin yung aming mga produkto po. Lalo na po yung, eh, yung mga itlog.
Mhm.
Uh, yung kusa na pong uh, sinusundo yung mga itlog dito sa aming farm nung panahon po na nagkaroon po ng mahigpit na pagbabiyahe po ng goods.
Oo, so yun 'no, maganda rin 'no, kasi parang nagkaroon kayo lumawak ng lumawak ng ano na yung market po ninyo, 'no po?
Yes, sir.
Kayo na yung nilalapitan.
Mm-mm. Tsaka sa ngayon, sir, nagagawa na din po namin na i-move yung aming products through yung, yung mga um, through services po, courier services din po.
Opo. Hmm, hmm.
So nagagawa na din po namin i-move uh, yung aming products.
Opo, opo. Pagdating ho sa technology, um, yun ho bang mga programs niyo ay heavy rin on technology o yung parang mga ito muna yung mga practical and basic po na oho.
Ah, yes, sir. We're, we're trying to move towards yung mga um, updated technologies. Pero um, at the moment po, we're all uh, very uh, practical pa po yung mga technologies na ina-apply namin ngayon. So uh, later po, uh, inuunti-unti namin yung pag-improve po ng aming um, uh, aming processes po dito sa, sa
Opo, ah, ma'am, ah, bilang panghuli po, baka gusto niyong invite yung mga nanonood sa atin na kung meron silang kakilala na nais maging scholar ng Salikneta, eh, baka gusto nilang i-try para makapasok po at, ah, ano po yung mensahe niyo sa mga kababayan po natin ngayon?
Hmm. So, yung, uh, actually hindi lang naman din po scholar yung ina-, aming uh, tinatanggap dito sa um, Agrivet Sciences Institute, even yung mga, um, uh, may, mga pamilya na may kakayahan pong uh, pag-aralin ng kanilang mga anak. Uh, welcome na welcome po kayo dito sa um, De La Salle Araneta Agrivet Sciences Institute.
Hmm.
So, uh, para po sa Uh, sa ating sa atin pong lahat, um, medyo mahirap at challenging po yung nangyayari ngayon sa ating paligid. Pero yung pagiging kabilang ko po dito sa um, A G S I, sa Salikneta Farm, ay nakapag, nakapagbukas ng aking, uh, la, la, nagpalawak lalo sa akin na uh, napaka-importante po ng pagkain at uh, the way to go forward is through um, improving and boosting our agriculture. So, uh, sa tulong ng agriculture, I think uh, ma kaya nating labanan itong uh, pandemya na.
Opo. Ta maraming maraming salamat po ulit ma'am sa pagkakataon at, ah, wag ho kayo madadala.
<laughs> Maraming salamat din po sa pagkakataon na maging bahagi po ng inyong programa.
Opo, thank you ma'am. God bless po. Good evening po.
God bless din. Thank you.
Thank you ma'am. Si, ah, Miss Apple Suplido, siya po ang Executive Director ng Salikneta Agrivet Sciences Institute. At, ah, gaya ho ng, ah, parati kong binabanggit, no, talagang iisa ho yung, ah, pananaw, pananaw namin, pananaw ko, pananaw nung gaya ni Ma'am Apple, gaya nung ni Doctor Soriano last week at ibang mga eksperto na nakakausap natin dito, na agriculture talaga, agri talaga ang future. Pero dapat nasa direction yung agri. Meaning planado siya, ah, from start to finish, ika nga. Um, hindi po pwede na gusto ko lang magtanim ngayon, eh, nasa agri na ako. Hindi ho, meron ho siyang planning na tinatawag. Kasi nga kahit anong pagbalibaligtarin natin yung situation, nagkaroon ng lockdown, nagkaroon bigla ng pandemya, nagkaroon ng virus, nagkaroon ng coronavirus, eh pagkain ang kailangan ng tao eh. Murang pagkain, safe na pagkain. Doon papasok talaga ang role ng magsasaka na hindi karaniwang nakikita. So, kasi oh, syempre tayo bilang mga urban dwellers, nakatira ho tayo sa mga syudad, eh, makikita na lang natin sa mga grocery, supermarket, yung mga gulay na gusto natin bilhin, anytime pwede nating mabili. Bili tayong kalamansi, bili tayong lettuce, bili tayong kung ano-ano. Pero yung production ang key. Bakit ho sila nandun sa mga tindahan na pinupuntahan natin? At sa likod ng production na yun, yung mga magsasaka na hindi masyadong napapansin yung gawa nila. So, ito yung mga Ito yung parati ko sinasabi na importante yung magsasaka, importante yung agri. Kung walang magsasaka, walang pagkain. So, to tama, tama yung sinasabi ni, ni Ma'am Apple na to boost yung agriculture kasi, ah, food ang kailangan ng lahat. And, ah, napakaganda nung programa nung De La Salle Araneta University, itong, ah, programa nila sa Salikneta, kung saan actually yung, yun nga, yung mga na-meet ko nun, mga taga Visayas Mindanao sila, mga scholar. So al-, imagine niyo pag uwi nitong mga to, eh, ma-apply nila sa mga bukid nila yung kanilang mga natutunan, eh, may improve nila yung production, maayos nila yung, ah, nakasanayan ng kanilang mga tatay, ng kanilang mga lolo, at, ah, kahit papaano, eh, mas maayos yung income nitong mga batang magsasaka na ito. So, ang goal, improve agriculture, and then pabatain natin yung mga nagsasaka para, ah, once magretiro yung mga nagsasaka ngayon, meron second generation, third generation na papalit sa kanila for food production. Importante ho yan, hindi ho tayo pwedeng puro import lahat, import lahat na lang. Kung may pambili, import, di ba? Hindi po pwede, dapat sustainable, ah, sufficient yun. Sapat yung pagkain sa bakuran natin sa Pilipinas para hindi tayo dependent sa ibang country. So may mga ano tayo, may mga thanks to Ma'am Apple, meron to tayo mga text messages, mga gabi-gabi mga nanonood tong mga to. S M P Manicad, hi po Sir Jiggy. Hello S M P, good evening. Jesus Baila Patawe, hello sir, gandang gabi po, uh, sir, good evening po. Agnes Rojas, hello po Sir Jiggy Manicad, magandang gabi po Ma'am Agnes. Mitch Panes, hello po sir. Marilyn de Guzman, hello po Sir Jiggy Manicad, thank you ho sa panonood. Rosalie Batocabe, gandang gabi Sir Jiggy, gandang gabi din po ma'am. Ricardo Junior Cadelinia, good evening po, thank you sa panonood. Ma'am Josefa Almadin, maulan na gabi po sa lahat. Thank you sa panonood, Ma'am Josefa, gabi-gabi. Sally Maon Fajardo, gandang gabi po, good evening ma'am. Victorino G. Duran, magandang gabi po. S J M, Solid Volunteer, San Juan City. Gandang gabi po, Mang Vic. Thank you sa panonood gabi-gabi. Shaila Lanzadaderas, Romeo Claros, siguro naka, nakatag to. Mang Romeo, Shaila, good, good evening po. Watching from Lapu-Lapu, Cebu. God bless po sa iyo, Sir Jiggy. Lodi ka talaga namin dito. Salamat po, Ma'am Maricel. Uh, musta ka dyan sa Cebu? Ma'am Neri Valdez, good evening po. Watching from Silang, Cavite. Thank you, ma'am. Maricel Gento, Ehento Godinez, watching from Lapu-Lapu, Cebu. God bless po sa Sir Jiggy. Lodi ka talaga namin dito. Parang pareho siya.
Mang Bong Nats, good evening, Sir G, watching from Malaysia. Pa-shoutout po sa mga kids ko, Kenneth, Katrina, Michelle, Aisen, Natividad Junior from Muñoz, Nueva Ecija. Mang Bong, thank you sa panonood gabi-gabi. Sa, sa mga kids, kumusta kayo? Si Mang Marlon Opulencia, ito, taga ano to eh, taga Rizal. Uh, pa, Mauhu, Mau yata kayo, no, Mang Marlon? Uh, good evening po, Sir Jig. Ang inyong programa ay malaki na itutulong sa ating pangkabuhayan lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Bilang isang agriculturist, ito ay na-i-apply namin upang magabayan ang aming mga kababayan dito sa bayan ng Rizal, Laguna. Thank you, Mang Marlon. Tsaka yung mga expert ho na nakakausap natin dito, pwede nyo kontakin. Kung gusto nyo mag-apply ng scholarship, uh, try nyo mag-apply sa Salikneta. Ang galing ho ng programa nila. Uh, uh, ang galing. Talaga matututo ho yung mga bata. Stariray Blessed. Agri, sagot sa kahirapan. Let's, let's help our farmers. Ah, Star, good evening. Kumusta na kayo? Clancy Joyce Navarro, have a great night everyone. Hello po, gandang gabi po. Eric Magpantay Bilog, good evening po idol, watching from Candelaria, Quezon. God bless po. Thank you, Sir Eric. Christian Jesse Borillo, good evening po sir. Good evening po. Thank you sa panonood. Ma'am Neri, ang ganda ng educate. Ang ganda nga niyan, educate you to take agriculture to the next level. Tama kayo, Ma'am Neri. Kasi pag wala talaga yung, pag wala talaga yung, kumbaga pag, ay sorry. <laughs> Alam niyo, <laughs> sorry. Alam niyo yun, pagka hindi talaga, walang pumalit, yung sa generation ng farmers ngayon, ang sinasabi ni Secdar nung nakaraan, fifty plus, papuntang sixty. So, di ba? Eh, may edad na ho yun. Dapat talaga yung mga, mga bata ngayon. Ito, tamang-tama itong mga scholar na paglabas nito ng eskwelahan, mga scholar ng Salikneta. Gagaling ho nito. Gandang gabi po, Sir Jig, watching here in Cavite, Celia Javier Muhal. Salamat po, ma'am. Thank you. William Sanchez Pilapil, maulang gabi, idol from Valenzuela. Good evening po, Sir William. At uh, Geraldine Sicuan Francisco, good evening, sir. Lansang Restaurant watching, pati na rin po sa Pongkan, Carranglan, Nueva Ecija. Patuloy na sumusubaybay sa inyong programa. Thank you, ma'am. At uh, sa mga taga Lansang Restaurant, thank you sa inyong panonood. So, bukas ho, uh, syempre iba ulit ang ating pag-uusapan, ano, thirty minutes kahit papano. Sana nabigyan namin ho kayo ng uh, konting idea at uh, uh, mm, lalo na sa larangan po ng agriculture. Kaya parati ko binabanggit dito na iba-iba ho yung guest natin, hindi lang ho galing government, meron nung galing private sector, meron din nung galing sa academe para ho iba-ibang ideas yung pwede nating mapulot at uh, e- eventually magamit ho natin kung sakali hong gusto nyong pumasok sa agriculture, yung mga contact person na po pwede nyong uh, kontakin para magtanong pa ng karagdagang impormasyon, eh, na na i-guest po natin at uh, natatalakay natin yung kanilang magagandang programa. So bago ako magpaalam ay uh, pasalamat muna ako kay Lord. To God be the glory always. At, uh, salamat po at uh, nabigyan tayo ulit ng pagkakataong umere. At uh, bukas po muli, alas otso ng gabi, samahan niyo ulit ako dito. Ako po si Jiggy Manicad at ito po ang AgriPreneur Live.
Ang AgriPreneur Live ay hatid sa inyo ng The North Face.